Yon mga kasangot, good evening sa inyong lahat at maligayang Pasko sa inyong lahat. <laughs> Ngayon lang ulit tayo makakapag-upload mga kasangot. Gawa ng nabisi tayo sa pag-upload, pagbiyahe kay Lalamove. Wala tayong time. Yun, dito na tayo sa may market. Pababa tayo ng flyover mga kasangot. Araw ng linggo ngayon. Time check, alas 10 na ng gabi mga kasangot. Pauwi na tayo. Galing tayo sa duty. Dahil lang busy tayo sa pagbiyahe. Kaya ngayon lang ulit tayo makakapag-upload at makakapag-vlog. Wala na tayong update sa page natin, saka sa YouTube. Sa YouTube natin mga kasangot. Yung parang wala naman traffic ngayon dito sa C5. Ang bilis ng daloy ng mga sasakyan mga kasangot. Biyahe sana tayo ngayon. Gagawa nga ng ano, mababa ang bigay ni Lalamove ngayon mga kasangot ngayong gabi. Ang malaki sa tanghali. Sayang kung may extra camera sana tayo, nakakapag video-video tayo, kaso wala eh. Cellphone lang kasi ginagamit natin. Nandito na tayo sa C5 mga kasangot, sa may Kalayaan C5. Sana makauwi tayo na mas maaga. Pahinga muna tayo kay Lalamove. Ang baba ng bigay. Kalahin na mga kasangot. BGC to Cainta, 85 pesos lang. Lastik na yan. Kulang pa sa pambili ng gasolina yun hanggang dun ah. Mahal-mahal ang gasolina. Kaya mga kasangot. Kuha sana tayo ng biyahe, kaso nga lang eh, pahinga muna siguro. Nakaka ano tayo ng mga karaan mga kasangot, naka-jackpot tayo kay Lalamove, lalaki ng bigay. Kaya na-busy tayo eh, nalibang tayo.
Sana sa mga susunod na araw, malaki pa rin yung bigay, ano. Sa tanghali, malaki yung bigay mga kasangot eh. Kalahin mo sa may SM Taytay hanggang BGC, kulang-kulang 200 ang isang booking. Eh, dalawang booking yun. Kaya nakaka-jackpot tayo. Kinder Juicy. Ito na tayo sa tulay ng Bagong Ilog mga kasangot. Flyover pala. <laughs> Flyover. Pag araw ng Lunes hanggang Sabado dito, sobrang traffic. Ang mga napapanood nyo mga kasangot sa mga video natin, grabeng dikdikan dito. Hindi ka sisingit sa gitna, hindi ka makakalusot. Kailangan dito buo yung loob mo sa mga singitan mga kasangot. Buti ngayon walang gaanong traffic. Last na upload yata natin sa page natin mga kasangot nung may na-aksidente dyan sa may Kalayaan eh, yung kotse na ano, bumalagbag. Yun lang yata yung update natin sa ano eh. Wala nang sumunod.
Pahinga naman, no? Linggo naman ngayon eh. Kabiyahe naman tayo kanina ang tanghali. Okay na yun. Tapos may pondo na ulit tayo. Ang bili-bili ng pagkain mga kasangot, pambili ng ulam. Malaking tulong talaga si Lalamove mga kasangot. Kasi sa sahod lang yung aasahan mo, walang mangyayari. Ganda na dito, oh. May bike lane. Tarararan, tan tarararan. Bagong ilog, oh. Ganda dito, ah. Ganda ng kalsada. Ang ganda ng ano. Ganda ng espalto mga kasangot, oh. Ni-espalto nila.